Sana
Aha, mga Corbits. Nandito pala kami ngayon sa mezzanine.
maglayaw.
<laughs> Anong kinakabit natin, Boss Eric?
Kakabit kami ng ano? Ng
Ng ano?
Ng ano?
ano?
Ng ano?
Puro ano eh.
Puta, hindi ka pwede maging vlogger eh.
Hindi,
Ng mga ano?
Naghahangka eh.
English speaking kasi yan.
Ayan, magkakabit sila ng intercom.
Ayan.
Kakabit ng
Ayan, kinakabit po nila yung sa intercom para sa connection. Ito kasi naguguluhan lagi ito si Boss Eric kasi ano to, English speaking to. Galing kasi ito ng Papua.
Yun nga pala yung specialist. Galing Papua.
<laughs> Papua.
Sino yung sinabing pinakamagaling na electrician dyan? Yan ang pinakamagaling na installer.
Kaya Boy Kubos, shout out sa'yo Boy Kubos.
Ayan. Walang binatbat yan. Ah.
Ito nga palang pinakamagaling dito electrician, galing Papua.
<laughs>
Pinadala dito kasi nagkukulang ng pinakamagaling dito electrician.
Ayan, libang-libang kami guys. Ano masasabi mo, Boss Joshua?
Galing Papua.
Ano masasabi mo bilang isang OFW?
Papua. Papua kainin.
Shout out dyan sa mga ano,
Sa mga
Oragon.
Oragon, shout out daw sa mga boss na Oragon.
Basta Oragon.
Ayun.
Wala
Ano masasabi mo bilang isang OFW, Boss Asis?
Ha?
Nakakuha yung
You know.
Ano masasabi mo?
The best.
The best maging OFW?
Mm. May kasama akong ano.
<laughs> Boss Eric, ano masasabi mo?
Mm-hmm.
Boss Eric? <laughs> Eh, isa sa pinakamagaling naming fire terminator dito, si Boss Eric.
Huwag ka maya, Eric.
Ano masasabi mo, Boss Eric?
Masaya pag parating ang sahod.
<laughs> masaya lang.
Pag nagpadala, malungkot na.
Masaya lang pag malapit ang sahod, pag naka sahod na, wala na naman,
Aha.
Eric.
malungkot.
Huwag kang mag-alala, nandiyan naman si Foreman, nakasubaybay.
Mga.
<laughs>
Pasok ko na, Eric.
Huwag kang mag-alala, marami ka natitira. Pagkatapos ng sahod, yung resibo.
Ayan, maraming resibo. Kaya bilisan mo na dyan at tayo magmimerienda na.
Bisa mo. Dali mo, namimerienda na tayo kay Purman. O, 25 na.
Ayan, nag-install po kami ng ano, ng intercom. Kami panggulo lang dito kay Boss Eric. Kami tapos na. <laughs> Panggulo.
Gugulo lang ano eh. Nanggugulo lang.
Ay, nagugulo lang kami.
Nanggugulo lang kami kasi mabagal magtrabaho si Boss Eric.
Yun, yun.
Pero ayan yung pinakamagaling naming panel terminator dito.
Ba't di nyo pinutulan yan?
Shout out daw sa'yo, Boss Boy ko Boss.
Kaya nga, ayaw maniwala eh.
<laughs> Ayan, si Bonlar TV.
Galan.
Ayan.
Mahirap pa
Ayan.
Oh boy.
magsiksik yan, may barado yan doon.
Guys.
<laughs>
Ba, ano yan?
Eh, pagka ganito ang huhulihin, tayo magtatakbuhan na.
Testingin mo.
Ba't di aso?
Ayan.
O, kaya ba?
Asong may isda.
Buhay naman.
Sigurado.
Buhay. Karpang man yan, oh. Ulong isda.
Sigurado ka.
<laughs> Huli aso.
Sigurado.
Ha?
<laughs> Ayan.
Ah.
Eric, tingnan mo yung aso, naging isda.
Isay. Pagka ganito papanain mo, baka tayo maghabol.
Ayan oh. Bakbakan na po.
<laughs>
Putang ina. Tsurang aso yan ah.
Ayan, sisiw na sisiw guys.
Mm-hmm.
Kalas na.
Ang problema, hindi makita yung spring nut.
Ah. Ba, ilawan mo. Malabo.
Tago.
Oo.
Tingnan mo, hindi makita.
Pero okay na, lapat na.
Nagtago.
Tago.
Hindi makita yung spring nut.
Sukatan mo ng metro para sakto.
Nagtago.
Sukatan mo yung butas mo dyan sa itim.
Tago.
Oh, Eric.
Kalma, Eric.
Eric, kalma kalma, yun. Shout out. Yan lang po yung update namin ngayon. <laughs> Busy busy kami.
Quatro.
Busy busy.
Laki mo yung butas ng ano, Rek, ang liit.
Ha?
Lakihan.